Hello mga boss! Ngayon ay maghuhugas tayo ng dalawa nating helmet. So na may kasamang kwentuhan para hindi naman kayo mainip sa panonood. Yan nga pala boss ang aking KYT NFR Double Replica Red. Yan. Yan yung ginagamit ko ngayon. Tapos yung isa naman na binigay ko kay Mrs. na siya na yung gumagamit ay ang KYT TT Course Matte Black Yellow. Yan. Yan yung kauna-unahang binili kong KYT. So ngayon boss ay may papakita ako sa inyo na lumang helmet na yun ang kauna-unahan kong full face na helmet. Yan mga boss, Zebra. Yan. So may kwento. Kukwento ko yung about sa helmet na to mga boss dahil siya yung kauna-unahan kong helmet. Di ko siya maitapon-tapon mga boss kasi nga may sentimental value na siya. Yun. Sira na nga yung ano niya eh. Yung visor niya. Yan mga boss. Eh, sticker na yan. Wala yan. Dinikit ko lang yan. Pero ang brand niya talaga ay Zebra. Yan. Napakatagal na yan sa akin. Siguro noong 2016 pa. So ayan mga boss, simulan na natin. So ayan mga boss, unahin natin muna ang itong black natin. So sasabunan muna natin mga boss. So habang naghuhugas ako mga boss, eh kukwento yan. Ikukwento ko na sa inyo yung kauna-unahang helmet ko na yun nga yung pinakita ko sa inyo na Zebra. So ayun nga mga boss, mga 2016 ko yun binili. Yung motor ko pa noon ay yung Rusi. Yan, yung Rusi Yuri. Yun. Pero ngayon nabenta ko na yun eh. So ngayon mga boss, binili ko yun sa Malaria lang. Nabili ko siya ng mga 3,000 plus. Yan. So ayun mga boss, size nyon ay medium. So binili ko na nga yun mga boss, di ba? So ayun, ito na nga, gagamitin ko na nga. Pagkalabas ko, ginamit ko na agad siya. Sinuot ko, saktong-sakto lang. Sobrang tuwa ko nga nun mga boss ng mga time na yun. Sobrang tuwa ko kasi kauna-unahan kong full face yun eh. Dahil yung mga dati kong helmet, half face lang. Tapos, mga pinaglumaan pa ng kuya ko yun. Yung titanium, di ba? May helmet na half face na titanium. Yun yung helmet ko nun. Sobrang tagal na rin sa akin yun bago ko nabili yung full face. <laughs> So ayun na nga mga boss. Nabili ko na nga, di ba? Sobrang tuwa ko nga talaga. Sa sobrang tuwa ko, sigaw ako ng sigaw. Inano ko muna mga boss, inano ko muna yung visor. Sinarahan ko. Yan.
Tawa ako ng tawa, yung tawa na parang kontrabida. <laughs> Yun nga, yung tawa na yun, sasample ko ba? <laughs> Yun, basta pang kontrabida na tawa, tuwan-tuwa talaga ako. Tapos sigaw ako ng sigaw noon, ay isip-isip ko noon, wala naman makakarinig sa akin dahil naka full face ako, di ba? Yan nga mga boss, tuwan-tuwa talaga ako ng helmet na yun. Tuwan-tuwa talaga ako nung mabili ko yung full face na yun. So ngayon, sobrang tagal ko siya nagamit. Siguro 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ayun. 7 years ko siyang nagamit mga boss. 7 years nagamit yung Zebra na yon. Kahit nasira na yon, sira na yung ano niya, yung visor niya, ginagamit ko pa rin. Yung lock niya okay pa rin naman, hindi nasisira. Pero mahirap na siyang, pag nilock mo siya, mahirap na siyang tanggalin eh. Hirap na hirap na akong tanggalin yun. Ayun. Ayun, sa ngayon, naka-stock na siya. Di ko siya matapon-tapon kasi. Di ko siya matapon-tapon kasi grabing sentimental value niya sa akin eh. Pero yun, kaya hindi ko talaga matapon. Pero ngayon, nag-decide na ako na bago kami lumipat ng Bulacan, yun, i-dispatch ko na siya. Itatapon ko na siya. Nakakalungkot man, pero ganun talaga tayo. Pag may sentimental sa atin yung isang bagay, mahirap talagang i-let go, di ba? Di ba? Yung may mga kilala nga ako dahil yung mga luma nilang motor, hindi nila maitapon-tapon kasi nga may sentimental value. Yun nga, yung Rusi ko eh. Ayaw ko talagang ibenta yun dahil yun ang kauna-unahan kong motor na binili ko. Yun. Although may nauna nga akong motor, pero galing sa kuya ko yun, yung Rusi din yun. Galing sa kuya ko na yun, binigay niya sa akin. Tapos yun. Mahirap talagang i-let go mga boss ang isang bagay na napamahal na talaga sa'yo. Pero ngayon eh, tatapon ko na yung Zebra na yun. Sobrang tagal na rin, tsaka kalat na rin sa bahay. Kaya yun, bago kami lumipat, mag-iiwan namin yung mga basura. Yun, isasabay ko na rin yung helmet na yun.
So ayun lang mga boss, matatapos na tayo sa paghuhugas ng ating helmet. Pinupunasan na natin. Ayan. So ayan mga boss, dahil ginamitan ko lang siya nung smart, yung panghugas ng pinggan. Yun lang mga boss, okay na yun. Di naman siya maano eh. Pero although may panghugas talaga siya. Sa ngayon yun muna yung ginamit ko. Dahil yun lang na meron sa bahay. Yan. So, tagal ko na rin hindi napunasan to. Hindi ko pa nga nalalabhan yan mga boss eh. Yung loob niyan, yung mga foam. Dati nilalabhan ko yan lagi. Pero siguro pagbalik na sa Bulacan, lalabhan ko na ulit. So yun lang mga boss, salamat sa panonood. Kung nakarelate kayo, pakishare naman ang video na to. Salamat!